Ayan guys, napapansin tayo layo. Wala. Saan ka? Nawala. Abang-abang lang tayo mga kahangin. Pakita tayo dun. Kaso lang, nawala. Malabo kasi yung tapat na yun. Sana inabot. Malaki-laki ka pag inabot. Ay, tinamaan na nga. Diyan guys, tinamaan po natin. Yan guys. Yari. Plapla. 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 Guys, tumama tayo. Tilapia. Oh. Plapla. Mapula-pula. Mga kahangin, mapula-pula ito dali natin. Binamano. Paalis na eh. Nabulang ko lang. <laughs> Hindi nga. Ayan guys, para mga kalahatian ah. Parang kalahatian. Hindi naman na rin pwedeng pangatay. Laki. Kalahating kilo yata. Ayan guys, oh, laki. Hmm, plapla, buhay. Mataas pa nga tama. Hmm. Thank you Lord. Oh, gitnang gitna. Hmm. Makitid siya pero napaka five fingers lang yan, laki. Hmm. Thank you Lord, thank you po. Hmm, buti nabutan natin guys. Thank you po, thank you. Ah, putok. Sulit na. Yan guys, yun gusto kong kasama. Mm. Yung gusto nila kaming tilapia. Thank you po, thank you. Yan guys. Laki. Okay. Mm. Thank you Lord. Dito ka. Hmm. Okay. Langoy ka dyan. O mga kahangin, hindi natin ito ma- makikita ng video dahil masyadong direct. Sana po inabutan.
Oh, tumama. Ayan po mga kahangin, oh. Tumama na. Tumama nga, tumama. Maliit lang. Ito. Ayan, oh. Maliit. Tumama tayo guys. Maliit lang. Hmm. Maliit. Pero tumama tayo. Hmm. Uy, karpa. Pumusog yung karpa. Sayang. Mahaba. Tagal. Taas. Guys, mataas to. Kaya ano. Siguro mga twenty meters to guys. Oh, maliit lang. Oh, tumama naman tayo. Thank you Lord. Thank you. Ang gandang spot mga kahangin. Kaso lang labo. Tsaka madalang. Tingnan natin sa bandaro, no? May nagbubuhangin pa. Tingnan tayo sa naghahanap buhay. Diyan po guys, nakachamba na naman.
Nakaw, hindi nga kita din eh. Bangga din eh. Di sa mga puno ay.
Nalasuot. Nako, halpas na naman nga.
Naman nga! Nakaw, wala niya. Nakakadalwa ka na.
Pare Pupeng. Hindi ka magkakaulam. <laughs> Halpas eh.
Ay, wala ay. Alis na naman nga.
Sana'y apat na. Dalawa na maganda naka ano, pigtas. Yan guys, uwi na po kami. Hmm. Kailang putok din. Dal ilan yung nahuli natin? Tatlo tayo niya. Huli, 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 huli. Huli natin, huli.
Pala ka tayo siya.
Dini, harap mo dini, nako. Takot na takot ari.
Huwag mo ko isama.
Yan guys, oh. Diyan, namatak na.
Ay, siyo.
Oh, simot, nakabinitawan mo eh. Yan.
You know, may kasama kami mongoloy. Ah, doon sa likod.
Makakatalong pa. Yan guys, oh, lapad.
Ibang, napunta din yung pinakamalaki, pinakamalaki din.
Hmm. Yan lang po ang huli namin.
Oh, suti, suti.
Hindi na po kami. Tari yung isang arian, no. Magagarutin, ha.
Maglalaba pa ho kami.
Shout out po sa aking mga kasama.
Sa laki nga naman na.
Oh, parang Edgy. Si Imon.
Hindi ko matsamba-tsamba ng
Iniwan po namin isa, si paring Tame. Shout out.
Hindi ko matsamba yun. Doon naman imbong eh, sa may punong yun ng kahoy.
Hanggang dito na lang po. Okay.
Saan tayo pupunta?
Sa Sampaga, sinasabi mo.
Magkano tayo doon?
Ano ni Niksay?
Oo nga.
Yan guys, oh. Tangina, libre ulam na naman. Isang buwang ulam na naman ni paring Reggie. Baga China.
Tanga na para.
<laughs>
Tara pare. Tara.
Gantong kalalaki yun eh. Yan, ganyan kalalaki yun eh.
Mm-hmm. Binabaring natin kung hindi rin tumaan.
Ang bubulok niyang bumaril.
Ala, ay kahihina naman ang baril eh.
Yan guys, oh. Siya na naman ah, may ulam. Isang buwang ulam.
Pare, oh, dala sa loob.